Hey guys! What's up, what's up? <laughs> May L T O ngayon guys, nag-aabang eh. May nangaharang ngayong L T O, so pagkakataon ko na to para magtanong. Magtanong tayo guys sa L T O kung pwede bang magpalit ng muffler. Ah, kasi mamaya palit tayo ng muffler, eh hulihin tayo sa checkpoint. Kaya mas maganda na yung sure. Tanong natin sa taga L T O. Ah, uh, ganito. Sir, good morning. Pwede pong magtanong?
Yes, sir.
Yaman lang din naman sir na nandito kayo, baka pwede ako magtanong kung pwede ba ako magpalit ng muffler sir?
Ano po?
Muffler ba? Yung muffler niya.
Muffler.
Hindi ba bawal yan sir kung kunyari magpalit ako ng muffler?
Anong muffler sa ano, yung maingay?
Hindi man masyado yung...
Hindi naman. Basta pasado naman sa ano, yung decibel niya, di ba? Mayroong pinapacheck ng decibel diyan sa may chip, P M B I C, yung bagong smoke test diyan.
Oo.
Yan, magpunta ka doon. Meron silang pang-check ng decibel kung ano kung pwede.
Pero hindi bawal yun sa checkpoint sir. Kunyari palitan ko ng galon
Hindi naman, basta pasado sa ano ng oo.
sa L T O, standard na L T O. Ah, okay.
Pwede.
Sige, salamat sir ah. Yun lang naman ang purpose. <laughs> Thank you.
Basta yung ano, yung pag-check ng decibel yun yung importante. Meron silang pang-check ng decibel doon sa may smoke test sa P M B I C.
Okay. Ah, sige, sige.
Punta ka doon ha.
Sige, salamat po.
Hindi mo na palitan ng hindi mo napapat ano ha, kay mahirap na.
Oo nga. Sige sir. Yo, ayun guys, guys, guys. At least meron na tayong information. <clears throat> Meron tayong info na pwede basta pasado sa standard ng L T O. Bawal kapag hindi siya <coughs> uh, uh, hindi siya napacheck sa L T O kung uh, pasado ba ang uh, standard ng pipe na gusto nyong ipalit sa inyong mga motor.
So yun, meron na akong idea. Kasi paplano ko guys na magpalit ng pipe. Eh, nag-aalangan lang ako kasi baka nga bawal, baka hulihin tayo or uh, alam mo na, sa checkpoint. So mas maganda nang mayroon tayong idea bago tayo magpalit. Yun, meron na. Okay. Ooh. Sayang, hindi ko naman lang ano ba yan? Mahina talaga akong vlogger, no? Hindi ko man lang napa-shoutout si sir sa channel ko. Hey! Ano nag... Wala. Punta muna tayo dito dahil mayroon akong bibilhin. Check ko lang kung mayroon sila dito. Kulang kasi ng bolt itong aking ano eh. Aking panggilid. Uh,